Mga sanhi ng pagkalagas ng buhok. Alamin! Paliwanag ng mga eksperto, ang hair loss ay maaring dahilan sa mga sumusunod. Sa panganganak kasi bumababa ang estrogen level sa katawan. Sa panganganak kasi bumababa ang estrogen level sa katawan ng mga kababaihan. Ngunit ito ay temporary lamang. Once na bumalik na ang iyong lakas, bumabalik na rin ang inyong estrogen level. Sumunod dito ang iba't ibang mga hair treatments na ating ginagamit sa ating buhok. Resulta nito, kung hindi man ang nagfo-fall off ang buhok ay nagbe-break na dulot ng pagiging brittle o paghina ng mga hair strands. Kasama rin dito ang mabilis na pagbaba ng timbang o rapid weight loss dahil sa pag-crash diet. This shocks the system of the body which leads to shutting down to its resting state. At ang isa sa kinoconsider na dahilan ng hair loss ay ang sobrang stress o kalungkutan. Even depression can also cause hair loss. Hindi lamang sa mga kababaihan, kung hindi sa mga kalalakihan din. Kaya naman, if you feel like you're going through some difficulties in life, subukan nating i-open up ang ating mga pinagdadaanan sa pamilya o kaibigan para gumaan ang ating pakiramdam. Kung hindi, iba ang mawawala sa'yo. Kasama na dyan ang iyong crowning glory.